Samantala sa ibang balita, ilang consumer naman po sa Dagupan City aminadong hirap sa pagbabudget at pag-iipon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera.
104.7 IFM. Report!
Aminado ang ilang consumer sa Dagupan City na hirap silang mag-budget at mag-ipon ng kanilang pera ngayon. Sa nagsisitaasang bilihin, hirap umano nilang tukuyin ang prioridad na pangangailangan at makapagtabi ng pera dahil hirap din na pagkasyahin ang sinasahod kada buwan lalo kung may pamilya. Habang ang ilan, hindi rin umano maiwasan na maging impulsive buyer sa tuwing nakakakita ng mga ibinibentang mura kahit hindi naman nila prioridad o kailangan. Ayon sa Financial Inclusion Survey ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong 2021, nasa 37% lamang o katumbas ng 28.9 milyon mula sa 77.2 milyong total na populasyon ng Pilipino ang may savings o ipon. Isa ring salik na kanilang naitala ay dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic kung saan nag-ipon umano ang mga Pilipino para sa emergency purposes dahil sa pagsara ng mga business establishments at maging limitadong pisikal na interaksyon dahil sa quarantine. Sa ngayon, patuloy ang pagsisikap ng ilan sa consumer na makapag-ipon at maibudget ang perang kanilang kinikita kada buwan at umaasang makatutulong rin kung tuluyang mapababa ang presyo ng mga bilihin. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.